Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Ngayon po ay araw po ng Huwebes ay apat na araw po tayong hindi napasyal din sa kabila. Ay labo pa rin pero maliit po ang ilog, ang tubig. Pre, bumaba yung ano, yung kahoy. Di pa nasa taas yun.
Oo nga no. Bumaba na.
Yung po kahoy, oh, nagsangat po dati yun sa taas po ng nara. Kaya ngayon bumaba po yun, oh. Labon-labo pa rin po. Papasyal po tayo sa kabila. Patuloy bisita po. Kasama po natin si Pare Atan, pre.
Oo, kami po'y tatawid.
Yan. Oo.
Baha.
Ano pare, kumusta ka na?
Ayos naman.
Hindi naman nagbahaan sa inyo.
Baha, eh, hindi naman inabot yung amin eh.
Oo, sa Barangay Mansilay, ano pre? Yan. Kaya-kaya. Tayo pumatawid lang. Titingnan po natin halaman, tapos tayo po ay gagawa po ng punlaan po. Ating uulitin yung basa tayo. Mag-traktor po tayo. Pero kung giba po ang pilapil, wari ko giba pare, ano pre? Pre, giba ano? Kaya ka pare?
Kaya.
Oo. Yan, lalim pa yun.
Kaya pag nagduwa na naman sa malalim, baha na naman.
Ay hanggang ano po? Hanggang hita pa pala pare. Dapat pala tayo may tungkod pre. Kaya mo. Yan o, pare Atan. Oo pre.
Kaya sa lalim eh.
Ano? Ano pre, kaya?
Oo.
Oo. Ay, ingat po.
Oo pa naman.
Patuhan po ay. Labo-labo pare. Pare ko po may naglandslide sa taas po gawa ng ano ay labo po. Ito po ay ano ay. Mga ilang araw po ay maputi po ang tubig din eh. Nagtataka po kami kung bakit labo ang ilo ang tubig. Pare ko po may naglandslide sa taas po. Yeah. Pre, abot mo. Yan, okay na po. Dito na po tayo sa tabi mga FarmVin. Safe na po. Ang problema po nito mamaya kapag ka lumakas po ang ulan. Ayos na pre. Safe na no.
Oo.
Ito na po yung ating lagay sa ating tubigan po. Ayos naman po ang problema doon sa kabila po. Wasak na naman po yung ating inayos doon. Ay, oh. May pala pa pare dyan.
Sa kubo.
Ha?
Nasa kubo, sa lupa.
Ayun, may pala po. Ay, wasak na naman pare yung inayos ko pala doon. Ano, ang laki po ng patalunan natin. Oh. Yan, ang basura pati pare. Yan po ang ating ayusin ngayon.
Anong lagay pare? Ah, pagkakadami pong putihin na patola.
Malaki na.
Ayan, lalaki po yung mga gulang na oh. Pwede pa kaya pare?
Ari,
Yung isa, binhiin po natin yun talaga. Kaya iniwan po natin yun eh. Are ba, magulang na rin. Ay, ayos pa pare, malambot pa. Mga pitas po tayo ng patola. Ayan oh. Ang lalaki oh. Yan. Yan pa oh. Apat ano pare? Yung isa pare ay ano? Sadya tinira ko. Binhiin pre. Ay, are pa oh. Ay, murahin ano pre? Murahin pa po are oh. Hindi pa pwede. Nagsibol kaya? Ayan po yung ating hulip oh. Ay nako. Wala na naman oh. Dito po tayo sa ating sitawan. Yan, hirap po magpabuhay ng halaman. Bali wala po yung ating hinulip oh. Kakaunti na naman ang sumibol po. Sobrang ulan po ay. Naamlay naman po yung ating ibang sitaw. Yan. Ayos naman po. Kaya lang ay matubig pa. Naamlay na po ng bahagya yung ating sitaw oh. Hindi po makaganda gawa ng ulan. Napuno po ari gawa ng ulan. Sobrang lakas po. Sobrang daming inuulan ay. Talungan natin. Hindi pa naman po tapos purningan. Dapat pala ari ano, nabubuksan po natin din eh. Nasusobrahan po ng tubig. Dito na po tayo sa ating punlaan po. Ating tatanggalin lang po muna ang mga dumi. Itong ganito po. Oh. Niyog. Mga mura na niyog. Oh. Ito po ay mura na bulok. Tatanggalin po natin ito. Sa tabi. Mga bugnoy po. Yan oh. Nalaglag na. Sobrang ulan. Ano ba pala ang kuwit? Yan. Ay ah. Pare kanal oh.
Yan, laki po ng tubig nito. Yan, laki po ng tinubig dito. Wash out na naman po kayo. Ah. Para hindi po nagalaw oh, yung ating inayos ng isang araw, aring kabila. Yan. Ha? Ubos ang putik. Tatanggalin para natin yung mga dumi. Tatanggalin natin yung mga dumi-dumi. Ano pre, pinalit mo doon?
Oo.
Yung papasok natin.
Oo.
Mamaya natin sasarduhan yun pag lumit na yung tubig. Ayan po, mga kahoy oh. Basura. Diyan sa tabi. Dami ano. Natanggalan na po natin ang mga basura dito. Nag-aayos po tayo ng pilapil. Yan po. Oh. Nilagyan na po ni parang ata ng kahoy po. Ano pre? Para mas matibay.
Matibay, magigiba uli.
Siya nga. Ay pare, ari, pasuyo. Papantay niya. Delikado ito. Yan. May ano na po yung kahoy. Baka mapadulas ay. Pitpitin mo pare, pitpitin na lang. Pitpit yan. Mamaya, bato ano. Mamaya. Hindi po maistaka na ano pre. Yun. Sobrang lakas ng ano, ay, tubig.
Hindi tayo nakikita na.
Pinapalahan po natin paikot para mamaya pag traktor po natin, malinis na po ang paikot. Para po ating aayusin pa. Para po na patubig po ito sa baba. Kaya rin muna po ating inuuna. Itong pupunlaan po natin.
Di na bali po itong mahuli, gawa ng ito po ay kanal. Hindi pa naman po masyadong gamit ang tubig dyan ay sa baba. Gawa ng matubig pa po. Maulan pa. Ito po yung pang suporta. Sa baba po. Gawa ng bukal po doon ay malakas pa ngayon. Kaya panguhuli po natin itong gawain. Ito po muna. Biga. Katatapos lang natin mga kaparmbin. Itong ating punlaan po, ayos na po yan. Napadaanan na natin. Na hand tractor na po. Malinis na yan. Tapos inilipat po natin din sa kabila. Ay medyo matigas po, ating araruhin uli mamaya pagkakain. Pre, pwede na ito. Ay, ito pala binhiin pare. Yan oh, pagkalaki po, binhiin natin mga kaparmbin. Oh. Pare, binhiin. Yan, ang ganda ano. Quality ano. Yan. Mapitas tayo. Pagpitas po ng patola. Pagbisita po at pagpitas. Yan pre, sige. Yan, sa paring atan po, mapitas. Yan.
Pangulam ho.
Libre pare yan ano.
Hindi na pangulam.
Hindi na bibilihin. Yan, pwede na yan pre.
Bibilhin na rin.
Yan. Dalawa pa dun pare. Kabila. Yung isa dyan, hindi pa ano. Alanganin pa pre. Sa isang araw na yan. Yan nga.
Ito.
Yan.
Laki.
Oo.
Corona. Kuya, pwede pa rin.
Ay, pwede pa yan. Malambot ba? Ay, pwede. Pwede pa yan. Ano? Ayos.
Yes pa. Tataba ay.
Tara, uwi na. Nakapanggulay na eh. Pare.
Hindi na naman.
<laughs> Uwi na muna. Ya, apat ano.
Oo.
Pre, maligo ka.
Hindi.
Ay, sarap maligo. Yun oh.
Wala na, hindi pa ho.
Oo nga ay, nabasa po kami kanina. Maliligo daw muna po din eh. Bago kumain. Yeah. Labas pare ang balubid nito. Ano yan? Pre. Pre, chinas pare. Pre, chinas dali. Ay, sayang pare. Pre. Nasa baba pare. Pare, shampoo mo, pare, shampoo mo. <laughs> Pare, shampoo mo, shampoo. Ay, bayain na. Ay. Nahulog na. Bakit pare? Nadulas ka ba? Nadulas?
Ay, sabo.
Nawala na, nadali ng agos pare eh.
Ay,
Sa bahay na pare, ligo wak na laang.
Lubog na lang ito.
Sa bahay, may sabon. Naanod naman po ang sabon, tsaka shampoo. Putik kanina pare, ano?
Ha?
Putik. Ano pre, baka naman. <laughs> Oh, ige, ige.
Dito. Ay, tawag ba?
Malakas eh. Nakakapasayaw ay ano. Ah, lakas pa oh. Hmm. Ay, hanggang ano pa, singi. Ah, may awang pa. Ano? Kaya? <laughs> Naanod ng shampoo.
Pag pinagtatabon, malubog na lang.
Ha?
Ano ako, palig daw.
Ha? Mamaya, maligo ka.
Palig na.
Aligong uwak na lang.
Oo.
Naanod ng shampoo. <laughs>
May safeguard pa yun eh.
Ligo mo. Ha?
May safeguard.
Ay, nawala din eh. Pinatong sa ano po, tubig din. Ay, ang lalim oh. Ah. Pre. Buhangin oh.
Oo.
May ginto ito. May ginto po oh. Pyrite ano. Ah, pre. <laughs> Manod. <laughs> Ah, naligo po oh. Sarap.
Ay, kaya. Ay, sila sabon.
<laughs> Walang sabon. Malakas pa yan oh.
Ang tao.
Tara.
Ang balik.
Ha?
Wala ka.
Uwi na po, ang daming buhangin oh.
Paglakas ulit.
Ang daming buhangin pare oh. Kaya lang ito yung ano, gato.
Oo.
May mga ano, dapi ano. Yan, ang bilis po magluto ni mami oh. Tayo po sumunod sa mga bata. Nagisa na po si mami ng patola po.
Sumunod sa bata.
Ano lahok nito, mi?
Sumunod. Ay,
Kain.
Yan po oh.
ito pa ma.
Pananghalian po natin. Sariwang sariwa po. Kain po.
Nagbili ako kanina ng ice cream dahil may tira akong limar.
Oh.
Yeah.
Eh.
Mabili ako ng topaw. Sa ano?
Di palagay daw caramel.
Mapunta ako dun sa bilihan.
Tapos sabaw. Ito de. Itong panlagay mo de.
Nakabila akong dalawa.
Na, mamaya.
Ito yung kutsara.
Lalagay ko sa balon.
Tikman ko muna.
Masarap yan, utoy.
Nya lang, titikman ka lang.
Sariwa. Ikaw ba, Bunso? Dali.
Nasa yung kasama ni ano, Tito, ano, Atan.
Hindi ako makain.
Ay, solo yan. Nalo sa kabila at nagtrabaho sa banban. Ano ako, pare? Dali. Ikaw, Bunso, dali, oh, kain. So.
Meron na akong kutsara, di.
Pare, ito to, susubang kita.
Di.
Aka na, nak.
May sabaw.
Patingin nyo. Aray ko.
Pare, upuan. Yan.
Palagay nga para.
Ayos na.
Init.
Na, susubang ko sila.
Sir.
Sariwa po.
Sarap ano?
Ayos pare, ano?
Tamis-tamis.
Manamis-namis ah. Mga si ate.
Pagkaputi, bato, diretso sa kawali.
Init.
Wala pa tayo ako dyan isinabaw.
Ay, nakatas yan. Hindi yan.
Sariling sabaw niya yan. Ah.
Hindi yan, ano. Kain na ate.
Ito na
Hindi sinasabawan. Nakatas ng kusa pare.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.